Dayo git paliho ako wala ko pero gapangajit ko si gapangajit ropam kamo adiki ta munda adiki ta munda adiki ta munda maam kamusta ka karon adlaw okay lang wa pagyato kamasa sitatayma okay the lord laban lang ta o laban na makuhay ang siya Ano i sabi niya history history laban history pa Okay na siya. Nag-pray me. Mm -hmm. And, uh, iingon na siya rin. Pagkawas na niya siya. Yes. Amen. Amen. Manifest. Amen. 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 Manifest ko niya. Exact. Exact lima. Asa nang payo okay yung ko. Okay, magkamuntanan mo kami. No. Ano ma'am, kanang Salamat na basta ako filming ko. Mukhagi ko ninyo. Eh, baba salamat. So salamat po tayo. Ma'am, nabay ka ng mga si PRD o komento niya about sa pag-endorse yung ibig kay Aimee? Wala siya nag-comment. Wala siya, siya nag-comment. But he's aware, ma'am. Oo, uh, aware Okay. aware okay. okay. aware Wala siya na Ma'am, pero ma sa inyong opinion, ma'am. Ah, ako, wala lang to. Ako itago. Oh, okay. <laughs> Thank you, ma'am. Yan na lang. Huwag makakita. Nga <laughs> ba yung message si, si former Thank president you, para sa yung supporters, ma'am? Ah, uh, sa mga supporters, eh, nagpaabot siya sa eh, pas pasalamat, huwag ka ng padayon daw. Inaingan -ina yun na yun mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang... Kabalo ka, the word mabuhay, di ba? Yes, ang, yes. Kay, yun, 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 for... Mabuhay ang Pilipino daghang salamat kyo daw. Kabalo siya na every time na na ano na itaw. Na itaw. Every day. Every day. Hanggang sa dulo. Every day. Rain or shine. Rain or shine. Rain or shine. health wise, okay ra magkasi. Okay ra siya. That's good. Mom tinag. Ang pukit para kay. Ang sugar. Okay ra kay siya. Okay po siya. Okay. Tagaan siya. Tagaan ka na monitor na. Tagaan siya. Okay na. Thank you. Kato something Ma'am, pwede can you tayo na stars? sir po long siya sa wala po kabalo sa exact day sige lagi may upuan communicate kung kanos sa o mo anira na siya mo, mo ano siya na po din yung istorya ko pulip pulip pohon yung sa mga OFW mam kay ang uban na discaris na boto kay pag uh, online lagi dalhin sa <laughs> PDP Correct. Ano ang alleged inconsistencies sa ilang mga votes? na after their votes, lahit na kung ano gawa. So, na mga allegations na mahadlok sila ba sa ilang mga boto, di da kung ano mag laing, ko siya sa ubang candidates. Mauwi lang. Itipi na lang sila, yung kumplituhan siya. Araw reflect na wala na siya itan ano, kanina. Oo, hindi na kumpleto siya. Pero wala. yung bita nila, i advice ko nang no, mag-screenshot. Mag-screenshot oh, sa ilang... Oo, oh, oh. tama. Tama. Screenshot. Ibutarat. Okay. Screenshot. Para po, in Rica, case case ma na... Ma'am. Ma Magkita man na diba? Unsan ka man na diba? Pero niya na ako. Okay, ma'am. na ma nga. Si Concern lang si kay ko bitaw, ma'am. Kay supporter duterte dyan ko. Pag abot tatay di gong diri, ma'am, anang Bernice. pagkasabado na pa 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 Sabado, ni agumihan ni Alvin. Ako ma'am concern ko anang ilang boto bitaw ma'am nga uh, ingon gyud diha ma'am nga ang ni, di sila 9 kabuok, buok street PDP ang ni ang nilabas lagi ma'am sila lagi ang um, Franz Castro oh, no. dili ang, um, ang mga NPA ang nilabas ma'am na, na naa sa YouTube naa, sa Facebook dili, plus, dili ba manato ato ma'am ma, ano no pero like, kala galing tikas hmm. They can only do so much. I am telling you, they can only do so much. Pagka, ang, pag ang pag-overwhelming gani ang kuan boto, dili di, di, di na na nila makaya. Yes, that's di, na, na nila mga they can only do so much. Hay <laughs> <laughs> na, na to na sa panahon 2016. Naa magitugyapon tikas pero sa kada ko sa diboto sa iya ha, wala ang gyapon. Uh, ano. sa akong yeah. feel karon ma'am Duterte gyud ang muda na team kaysa tanaw nimo all over the world man nang naggawasan naglabasan ang mga buong pilipino mga OFW hindi lang OFW ma'am kami ako hindi ako OFW i'm married with Netherlands man but i'm sharing my support with Tatay Digong ever since in my life i never never protest of president i never vote. at this moment for Tatay Digong kasi na feel ko ma'am ang pag ano niya sa bansa. Nasaktan ako ba? ma manila ma, ma, feel man nila? ma oh, ano man nila yes ma'am ramdam Na nila nakulong. ang may totoong may leader at at sa nakulong siya ma'am sa pagtulong sa mga tao kaya gani ay ang, ang, ang paabot niya sa inyo hantod daw karon sa kripisyo lang daw gihapon siya sa sa Pilipinas sa Pilipinas mm -hmm. ang, sa Pilipino niya yes. biyaan ninyo ma'am hindi namin maiwanan sa tatay di ma'am kayo Hanggang um, sa dulo, ma'am. Kaya nga, ang tanong ko lang ngayon, ma'am, kailan dulo, siya makauwi, ma'am? Uh, Ganito yan. May Kailangan positive? Natin, positive, positive. Tago lang natin yan sa ating hmm. dip baraha. Ampo lang ta. Ma'am, ang pinagtakutan ko lang, ma'am, ba kasi matanda na siya. Ako, ma'am, nag-post ko. Ano, ito, ito, ang yan ang ano God will make a way wala yeah. silang mm, yes, yes exactly. ta gawa ito ng tao yes. gawa ng tao Amen. pero ang ano ng Amen. ang gawa ng ang, ki, ang gawa ng Diyos hindi na kayang ano hindi na kayang ano hinang tao hindi uh, na kayang labanan ng tao o, balik ka rin na kahit na kanino mang tao kahit na demonyo ka di ba that even the dem demonyo is acknowledging that there is Jesus Christ nasa Bible yan eh. Kaya, amen. Pero inside, ma'am, si tatay, ano, he get along well with everyone. Yeah. yeah. From mm -hmm. the security. Very, yeah. to... Yes. Popular nga siya dyan, eh, lahat pa. <laughs> Ang kinakain niya, ma'am, <laughs> kinachek. <laughs> lalo na pag uh -huh. nag-chop. Baka may bayay lagay. Ay, hindi. Okay. The <laughs> sila. No, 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 no. It's, it's not. It's that's the problem. Yes, Ginano nila. Yun ang ginaiwasa nila. Ma'am, I'm sorry this question <laughs> because... Yes. Oh. So they a big have a problem with it. That's a... Uh, take care of him, yeah take good care of him. So, ma'am, wala ba schedule si Attorney Kaufman today to meet with him? Or? na Nailaing grupo, mang good. Ah, Anak. that's right. Na -na Nakakagalina, ah. na ma'am. Hindi mo po ah. ka familiar sa nay, ay sa oh, faces. Ka Katong nakoy, ah, nakoy na, na uh, out of the team, but yeah. yeah. sila ako na meet. That's wow. why. That's why. Wala mo si Attorney, ma'am. So we were waiting Kasi, for him. Pagkatan lang siya ang sa lain. I see. Thank you, ma'am. Pero ano to? Team of ano na naanag ang doon. Okay. Thank you, ma'am. Kain. Nakiganihan din. Ako dito, Whole day with you. Whole day with familiar kay oh, si Atty. Kaufman. Ah, di man niya gini-disclose kin sa team. But di. we already saw so many ma si, people. Si Atty. Kaufman lang man ang pwede dito. Yeah, exactly, ma'am. Shara po niya. But no, ma'am, na we are going to be here for Tatay Digo until talaga makagawa siya, ma'am. Amen. Amen. I miss this month, ma'am. Ang nasa dulog yun, ma'am, literal. We can't wait to welcome him outside. Also, the Filipino people you welcome siya. Selamat, buong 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 Salamat, sa salamat. buong Salamat, buong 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 Ulan ka lang. buong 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 lang. buong oh, <laughs> <laughs> Ang picture Man, na picture. Austria, Vienna. Ah, loob ba? Oo. Ang tutumulong. Ang Ang tutumulong. Kay Kitty. Kasama ni Kitty. Ay, ay, ay. Kasama ni Kitty. Sa... Ah. Ay, so, yan ano mga supporters ay, yan ni Tarly Tigong o ni KOGC. Visit sila. Okay, ay, o. Oh. Sa mga taga-Japan na mga supporters ni former President Rodrigo Roa Duterte o sa KOJC members nga diha Padayon ta sa pagsuporta. Siyempre, botohan nato. to. Okay, sa naman botohan. Katong tinuod na tao o tinuod nga magservisyo. PDP, palihog lang. O, dili mo hindi ako titigil hanggang hanggang tulog siguro ako sa panaginip ko magpapasalamat ako sa inyo sa aking mga panalangin, maraming salamat. Mm -hmm. And um, yan din ang hiling ko sa inyong lahat. Sana patuloy tayo sa pagdasal. Kasi talaga talaga imposible sa Panginoon. Maraming Amen. salamat. Amen. Amen. Always sinasabi, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipinas. We also have uh, Pastor Felix ma'am we pray, uh, who actually prayed for uh, Tatay Diego earlier yeah. together with all the Filipino people online we prayed for Tate Diego We Toronto Canada Toronto Canada And to the supporters of uh, former President Duterte and the uh, and our family, dagang salamat kaniyung tanan. Salamat, uh, patuloy ho natin suportahan. Nakita nyo naman ho ang nagawa niya nung siya ay presidente. Uh, naging selfless siya, hindi niya inintindi yung sarili niya, hindi niya nga inintindi ang pamilya niya. Ang lahat ginawa niya para sa bayan, para sa Pilipino. So paulit-ulit niyang sinasabi mahal niya ang Pilipinas, mahal niya ang Pilipino. Wala na kayo. Yan ang sin sinabi ko noon nung before siya tumakbo, hindi niyo mo niya, hindi niyo ma-question ang patriotism ng tao na 'yan. So kayo nandiyan sa Canada, hiling ko ulit muli sa inyo. Dasal, dasal at dasal. Maraming dasal. Maraming salamat. Thank sa you

Sometimes yeah. Nonetheless. Uh, yeah. And the uh, so, assure him that you no, know, there are different people yes. waiting for you outside every day. So, and how about you? Yeah. How are you? we heard yeah. lala kasakitka after your birthday. Actually, <laughs> yeah, I think from the fatigue yeah. yes. and from the weather here, so I think I got a sore throat yeah. and like kasi mahilig ako magpamasahe. What do you call it? Sa mga niya sa katawa? something like that. Yeah, I don't I Yeah. At never hurt Yeah, the body sores. So uh, I got, I got, the, you know, body aches after my birthday. But um, I had, I had a long rest uh, yesterday. I stayed at, I stayed at the hotel that day, and I was able to. Kitty also know. a lot of people wants to uh, ensure you and wants to hope that you should be strong so all throughout this. Yes, no problem sure. with that. I just yes, think thank you, you. so much. Kasi ma yung pagmamahal namin sa papa mo is actually loving the Philippines and also the entire Filipino community all over. Please be strong. Yes, I will. Thank and together you. with your family. I think you should tell that to my mom. Kasi <laughs> uh -huh. yan yung iyaki. Yeah. <laughs> so, uh, <laughs> Palaban yan, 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 yan. yan. eh. sa papa. Palaban niya eh. yan eh. Kasi all kami mga Pilipino, hindi talaga kami bibiti okay. hanggang okay. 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 sa dulo, literal. Thank you ha. Thank you. Pero you know yeah. ha, yeah, I will. You, pero use your, the, your main account. Yes, I will. So I have to, you know, go through and the message. and my heart, Thank you so much. Anong? Uh, we'll, we'll Anong permente mo siya nag nagmagitong? Yeah. Oh yeah, so, exactly. I brought, na, mo na ano, I think ito. I brought like 15 pairs of these. Okay. Wow. There you I, I don't wanna have to wake up in the morning and then <laughs> yeah. I have to yeah. think of what so, I to wear. Like, like, there are more pressing matters to attend to. So, parang, okay, I just wear black. Yeah, that's good. And, yeah. makapayat ang black. So, wow. That's so good. Yeah. That's so, yeah. So, that's beautiful. Diba, well, namayat mo dyan Kay, mal I'm like my mom, malaman. Yeah. Pero, I was... Oh, my yeah. Oh my God. That's <laughs> that's now I, you know. <laughs> can you give a message to uh, the Filipino community all over the world, personally? Your old conviction and your message to the Philippines. For me, how honestly, um, I'm still a student. I'm young, so this isn't political to me. It's my I, the man inside is he's my father, so I don't really. Uh, I put aside all the issues, and then for me, it's just my father inside. So. The, the kind of gratitude I feel towards the people who I who love him and support him, it's overwhelming and I'm very uh, thankful. kasi he's not to me he's not the mayor he's not the president he's not Kagaya yeah. kayong salamat, Titi, because you, really inspired Pili a lot of Filipinos. Uh, ah? your Pili resilience, Pili your mental strength, your character and endurance to uh, go through all of this very difficult situation. Sir, keep on fighting. Pwede mong uh, uh, yeah, okay. pamunta na sa kwan? Itong opinion niya sa pag-endorse ni Piti. Oh, yeah. Well, we still have to talk about it as a family. Okay sinitan ng mga kamay. Let's keep it like. Doon sa yeah. tayo tatay yung mga sulat ng mga Pilipinas. <laughs> yes, <laughs> yes, we um send all the letters, we oh. packed them and then sent it to the Mas okay. thank you for reading so my letter and saying my birthday. Yes, okay so much. Let me know, ha? Kaya, syempre, laagan man ko. So, if you wanna, yeah. ano, in the Philippines, let I'll me know. I know you. all I the good you. spots. My sister is studying in that. So. Oh, okay? Okay, okay. I have to meet her. Can you send me Thank you. I appreciate you a lot. All of my mga right, right. barkada ako kasi, yung mga friends ko, I, I have friends, but mostly acquaintances so yung mga barkada ko talaga is childhood friends all of them are from ADU. so they might know her Yeah, okay. thank you thank you thank you so much. Right. Yes. thank you thank you thank you thank you thank you thank you thank thank you thank you thank you thank you thank you thank you sa you thank you thank Hi to the supporters of former President Duterte uh, from KOJC community and those the Filipino communities in Japan. I would like to extend my heartfelt gratitude to every single one of you. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aming pamilya at kay President Duterte. Mabuhay kayo. Um, sa Toronto Canada, ma'am. Toronto, I like. Um, okay. Na, okay. Hi hi also to the supporters of President Duterte in Toronto, Canada. Maraming salamat sa inyo. God bless you mabuhay kayo and ayun, sana makita-kita tayo lahat. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.